So magpakulo tayo ng tubig guys. Ito ay five ounce lang ng water. So nagdag ko na yung kamatis at saka bombay. Meron tayong sari-sari guys. So meron siyang sitaw, merong singkwa, kalabasa, um, patula, then okra, meron siyang talong. Meron tong talong guys. Ito. At saka kunting ampalaya. So nagdagdag ako ng kunting ampalaya, uh, singkwa, meron tayong dahon ng alugbati, malunggay, at saka meron tayong pang sahog na shell. So ito ay napakuluan ko na guys, at merong natirang crab. So supposedly marami ito guys, pero naka-ubos ng mga bata. Meron tayong kunting asin at saka ginisa mix. Ayun lang guys. Ayan, kumukulo na yung tubig natin. So dagdag natin to guys. Yan, tingnan natin guys kung medyo luto na yung kalabasa guys. Ayan, so wag na lang nating takpan kasi yung ina-avoid natin na masyadong malata yung mga mix na vegetables kasi uh, okay lang yon kung puro kalabasa lang separate at separate rin yung okra, no? At saka yung sitaw. Medyo matagal kasi maluto yung sitaw at saka kalabasa. So, wag na lang nating takpan. Mga two minutes pa guys, is okay na yung kalabasa natin. Ayan, so sabay na lang natin yung alugbati at saka ampalaya guys, para hindi malata yung ampalaya natin. At saka idagdag na rin natin yung mga shells natin at lambay or crab na kunti. So ako pag nag, ano ako guys, pag nagulay, basta may merong mga green leafy vegetables ay uh, iniiwasan ko na takpan para hindi malata. Ayan, so antay tayo ng mga ilang minuto, no? Ayan. Ayan, super sarap ng ating gulay. Mm, luto na yung kalabasa natin. So, tikman natin guys. Bago tayo maglagay ng asin, is tikman muna natin. So, pwede natin idagdag lahat ng asin natin guys. Ito, kunting asin.
Konting magic or ginisa mix for seasoning guys. Ayan. So, sa nakikita nyo, hindi lata yung mga vegetable natin guys. Ayan. So, dagdag na rin natin yung malunggay at saka singkwa. Ayan. Dagdag natin. Nagdagdag ako ng one cup ng sabaw guys. Ayan. So, luto na yung gulay natin guys. I-off na natin ang fire at ugaliing magdagdag ng one spoon of cooking oil guys. Once luto na yung vegetable natin para lumabas yung fiber. Ayan. So, ito yung masarap natin. So, ayan guys, diba? Napakasarap ng gulay natin. Kain tayo. Ayan, kain tayo guys ng masarap na gulay. Mm. Ito na yung gulay natin. Super sarap, super yummy. Mm. Sobrang na-miss ko ang gulay na mayroong shell guys.
Mama, kaya kako niya.
Ano?
Ang tapos sa vlog ka. Kaon ko mama.
Kaya sabi mo.
And thank you for watching. Bye! Kain tayo!
Kain tayo.